Tinalon ng labing dalawang taong gulang na Novo Ecijanong atleta na si Jyane Kirt Cantor ng Caanawan Elementary School ng San Jose City, Nueva Ecija ang bagong record sa long jump ng Palarong Pambansa na nagtala ng layong six point one four meters sa Elementary Boys Division. Nilampasan ni Jyane ang dating record na six point zero four meters na nagawa ng twenty-two anyos na si Jeremie Tamles mula sa Davao Region noong two thousand two Palarong Pambansa sa Naga. Ayon sa mga coaches ni Jyane, nadiskubre nila ang potensyal nito nang makita nila ang interes nito sa panonood ng mga palaro sa kanilang paaralan. At mula sa pagiging triple jumper ay inilipat ito sa long jump. Ginulat ni Jyane ang mga spectator sa naturang palaro at inabot ng tatlumpung minuto bago siya idineklara bilang bagong record holder. Hindi rin naman makapaniwala si Jyane sa nakamit na tagumpay at sinabing maliban sa naging tagumpay ngayon ay hangad niyang mapabilang sa Philippine team.
Ako po ay nagsimula sa intrams, sumunod po sa di- division meet, tapos Clara Up, Clara Meet po, tapos ngayon po, palaro na po. Masaya po na di makapaniwala.
Wagi naman ng bronze medal sa four by one hundred relay ang grade ten student na si Sofia May de la Vega ng San Jose City National High School na naingganyong pumasok sa larangan ng sports dahil sa mga kaibigan. Masaya niya siya sa kanyang naging panalo dahil nagbunga ang kanyang masidhing training. Kaya mensahe niya sa iba pang atleta na manalo man o matalo ay huwag dapat titigil sa training, bagkus ay paghusayin pa sa mga susunod upang makamit ang inaasam na panalo.
Nakapagbigay po 'to ng inspirasyon. Kahit po ay manalo o matalo ka man, pagbubutihin mo sa susunod at ikaw naman yung mananalo. Masayang masaya dahil po ito po yung unang panalo ko po. Last year po kasi wala eh. Kaya po nagpapasalamat po ako na nagtagumpay po ako ngayon.
Tulad ng ibang atleta, dumaan ang dalawa sa napakaraming sakripisyo, balakid at hirap bago nakamit ang ninanais na medalya. Ngunit payo ng kanilang mga coaches na manatiling maging mapagkumbaba at maging inspirasyon ng kapwa nila kabataan at atleta. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.